Okay guys.
What?
Napakyaw po tayo ng Team Kabisyo.
One?
Kilala niyo po ba Team Kabisyo?
There is imported visitor.
Sikat na po yan, Team Kabisyo.
Imported.
Oh.
Day one.
What do you want?
Ice cream?
That's so yummy.
That ice cream.
Woo! Ice cream. Ice cream yummy. Ah, ay, Zachary. Ice cream, yes.
Sabi niya, no? Ang flavor ng ano?
Ube flavor.
Konti na lang, palagay ko makakaubos na tayo rito.
Nakakauwi na si Kuya.
Oo, konti na lang. Sobra init. Grabe.
Uy, yummy!
Uy, siomai!
Siomai!
Do you want siomai? No?
What do you want? Ice cream?
Wala bang maliit lang? Ayan na, ito maliit.
Meron ito 15.
Yan na.
Oo.
Hindi na kayo ni, ano, Zachary.
Ako ha.
Okay, oh, sino una?
Oh.
Okay,
The baby boy!
<laughs>
Say thank you.
Say thank you. Say thank you.
Where is the payment?
Baka mahulog ah.
What's the payment?
Where's your money? Where's your money?
No money? Where's your money?
No.
No money?
Where's your money?
Kuya, ba't wala ng chocolate?
You will pay, Kuya.
Meron.
Chocolate, nakalimutan.
Walang chocolate dito sa paligid, oh.
Meron yan. Ayun o.
Meron, meron yun.
Wala na to chocolate eh.
Where's your money?
Ayun.
Isa.
Ayun.
Meron yan oh. Kayo pa ba mawawalan?
Oh, you eat na. You eat na, dali.
You eat. Yummy.
Next, we will eat that oh, yung siomai.
Do you want siomai?
Konti na lang, makakauwi na.
What do you want?
Magpapahinga na.
Crumble! Crumble?
Yung mama, ba't na kumain?
No. You pay.
I have no money.
One.
Zachary will pay.
You eat. Kainin mo.
Baba mo din.
Baba mo.
You want to go down?
Pengi. Pengi.
You want to go down?
Pengi.
No.
No,
Baka
Ayun na, next naman, scramble.
I want to go up. And next one.
Oh, ito, next, oh, next.
Wala bang maliit to?
Oh, next batch.
Kanina to.
Ate, wala bang maliit?
Ayun.
Ito na, maliit.
Ah,
Wala bang maliit? Mga maliit.
wala na. Oh, yan na yun. Yan na.
Ayan na yun.
Kuya, pwede na bang
Oy.
Gagawag na
bumalik sa isang taon?
Ha? Oh.
Na araw-araw nandito yun eh.
Oo, araw-araw ko nandito. Masuki ko sila.
Ay, pagbalik mo na lang, ano, nandito pa yan.
Oo.
Ito ba kuya ng ounce to?
Mix, I mix.
8 ounce.
I mix all.
Ito pala yung maliit eh.
Pang siomay yan, boss. Huwag mong hawakan.
Pang siomay pala yan eh.
Oo.
No, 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 no.
Pang siomay nga ito.
Kung ano, benta na nga ni Kuya kung ano pa hinahanap.
Oo.
Bebentahan ka pa rin ng siomay ah.
Kaya nga.
Why?
Uy!
Ay,
Hi guys. Ay, nawala.
Ay,
Kuya, ba't tinistop mo na yung video?
Ba't nawala yung video?
Hindi. Nakabukas yan.
Ah, naka-play yan.
Oo.
Oh, hi!
Hi guys!
<laughs> <laughs>
Ayun o.
Ayun.
Ay.
Mga pension niya, may balikbayan din ah.
Uy!
Nakapalo po tayo guys dyan sa Team Kabisyo. Puro Team Kabisyo po yan, mga kuwan.
Anak pamangkin.
I-follow nyo rin sila.
Kuya, follow mo din namin. Ano pangalan mo, kuya?
Opo, Team Kabisyo po.
Lucky.
May sticker ko ni Kuya.
Clyde, tawag ka, Clyde.
Ma'am, oh!
Oo, si Kabendor eh, bago-bago pa lang. Team Kabisyo, matagal na to. Kumikita na po siguro to. <laughs>
Meron ka na kay Clyde?
Oh, eto na.
May balot pang M.
Pang third batch ka.
Kapag na ba binibenta M gat na yan, niya kay kakakuha.
Pang siyam. Basta tayo tumakal na tumakal at
Kakain lang eh.
babayaran po tayo ng Team Kabisyo rito.
Kuya, follow mo sa TikTok.
Kabendor 31.
Oh, kinuha pa pangalat.
Ka-vendor.
Kabemba.
Oo, Kabendor 31.
Pagdating ka man, bago.
Magay ka sa vlog, naka-vlog yan.
Ay,
Naka-vlog.
<laughs> Ay.
Makikita sa YouTube.
Yan.
Buong mundo.
<laughs>
Makikita sa buong mundo.
Oo.
Sabi mo, hi friends!
Nagba-vlog din ako.
Napakasarap ng scramble.
Hi, friend!
Oh, di ba? Ayun na si Tita.
Masarap icecrumble mo!
<laughs> Shout out kay ate po.
Hi!
Shout out. <laughs> Ma'am, ano ba pangalan niya?
Emma!
Oh, shout out kay Ma'am Emma. <laughs> Ayun, si Ma'am Emma dapat magbabayad lahat ito.
Siya magbabayad lahat niya.
Utang!
<laughs> Si Ma'am Emma.
Ay, si Kuya patingin.
Kapalo ako dyan.
<laughs> Oo.
Wala si Kuya.
So,
Say hi, say hi.
You say hi to get to the vlog.
Say hi to the vlog.
oh.
You say hey, everyone.
Seryoso si baby. Okay. Ah.
What? Wala ko pa sa'yo. Kung sa with Clyde?
Puti pala to.
Okay.
Mm. Mag-ama. Ah, uuwi na sila mamaya.
You go try the
Na flight na. Oo.
Saan makikita yan?
Oh, pang apat na batch.
Oo.
O, tama na.
Oh, wait muna.
Saan makikita yan?
Siomay naman. Ayan, naghihintay siomay.
Ito.
<coughs> Ano yan? Okay na?
Yan ang pangalan niya.
Okay na. Okay. Sige po guys.